Ating customized green button. So, first new green button sa ating ngayon lang natapos. So, ayan. Medyo mabusisa. Kailangan kayang pagtrabuhan, no? Para makamit parang pangarap. Parang yung pangarap mo, kailangan mo paghirapan, pagsumikapan, pagtiyaga at tiisin at focus lang sa goal. And siyempre, focus lang kay Lord. And magtiwala din sa kakayahan mo dahil ikaw ay binigyan ng talento at mission kay Lord sa lahat ng oras. Lagi magpasalamat, magdasal, lumapit kay Lord at lagi tumawag sa Kanya. At lahat ng pangarap mo ay kaya lagi mong idulog at lagi mo i-sugani niya o sabihin at para gabayan ka at mangyari yan. By grace of God, by blessing God, yun yung maging pundasyon mo sa buhay. Maging matatag, magtiwala kay Lord, and darating ang iyong buhay na magtagumpay at pangarap. So yun na lang.